Magandang umaga mga katropang maglalado. Bakit nga ba ako tumigil sa pag-aalaga ng heritage chickens? Ano nga ba ang heritage chickens? Ito po yung mga klase ng manok na dual purpose. Ito po yung mga klase ng manok na meat type o pwedeng uh, katayin kasi malalaki sila, at egg type na rin kasi marami silang mangitlog. Mga halimbawa po ng heritage chickens ay yung Black Australorp, Rhode Island Red, Kabir, Barred Plymouth Rock, Hubbard at marami pang iba. So ako po ay halos dalawang taon ding nag-alaga ng mga ganyang klase ng manok. So ito po yung mga rason kung bakit tumigil ako sa pag-aalaga ng heritage chickens. Unang-una, high maintenance ang mga ganyang klase ng manok. Makibahog. Malakas po silang mag-consume ng patuka o feeds. Lalo na yung mga adult o yung mga breeder na. So ang isang breeder po ay kailangan mag-consume sa maghapon ng one hundred hanggang one hundred fifty grams na patuka. Hindi po katulad ng ibang lahi na konti lang yung ibabahog. Kahit po may mga alternative feeds na katulad ng asula, sapal, malunggay, dahon ng saging at marami pang iba, ay hindi pa rin po sapat. Talagang malakas silang mag-consume ng bahog. Pangalawa, kailangan din ng vitamins, antibiotics at probiotics. So pangalawa pong rason kung bakit tumigil ako sa pag-aalaga ng heritage ay madali silang magkasakit. Madali silang dapuan ng iba't ibang klaseng sakit tulad ng sipon, halak, buliglig, at marami pang iba. Kaunting ulan, kapag malamig ang panahon, yan, madali silang kapitan ng sipon o halak. At madaling kumalat ang sakit, nahahawahan yung ibang mga manok. So yun, dagdag gastos sa gamot. Pangatlo na dahilan kung bakit ako tumigil sa pag-aalaga ng heritage ay yung market. Wala pong masyadong bumibili ng mga ganong klase ng manok. Kung meron man, mga barat o gusto nila, mura nilang mabibili yung mga manok. Kapag binenta naman natin sa presyo na gusto nila, lugi tayo doon. So yan po mga katropa. Sa ngayon, ang inaalagaan ko na ay mga uh, crosses ng native, at yung iba naman ay mga panabong. So yan. Ganyan po mga katropang maglalado. Happy farming!